Hello guys! Good morning! So today, yes, nakabakasyon ako today <laughs> for 10 days. Actually, 2 days lang yung final kong vacation. So today, sulitin natin yung day off ko. So how's the selling or yung pag ano ng pagbebenta. So marami na akong naibenta. May nabenta na akong glassware, mga collectibles. And so far, wala pa namang nababasag dahil maganda yung tawag dito, balot namin. So, today meron, oops, nasa na yun? May bumili ng barware na parang Jose Cuervo na baso. Pakita ko sa inyo. Ito yung nabenta na glassware. Hand-blown siya and I think it's vintage. Nabenta siya ng $18. We bought it for secret. <laughs> Less than that, of course. $18 for two. See, ang ganda, 'di ba? Actually, hand-blown siya. Kaya parang nakikita niyo may mga dot-dot siya. Medyo natututo na ako sa mga ganyan-ganyan. Ito, hindi siya chips. Para siyang hand-blown na ano eh. That one, guys, sa eBay yun nabili. So, eBay versus Mercari, which one I like? I would prefer Mercari. Okay, sa eBay, you have to price yung item mo higher. Kasi, marami kang binabayaran. Meron kang yung shipping label, binabayaran mo siya. And usually, it costs like $6 or $7. So, and then there's other fees too. Unlike sa Mercari, meron lang siyang, ano, wala akong binabayaran. Pag once na, for example, I listed like $10, $10 ang makukuha ko. But in eBay, if I listed $10, I think $7 lang makukuha ko or something like that. Hindi siya buo. So, ganon. Ganon sa eBay. And then, also in eBay, meron siyang 30 days return. So, medyo mahirap kasi actually may dalawang return na ako na inaccept. Kasi you cannot, hindi mo pwedeng hindi mo pwedeng hindi i-accept yung return for 30 days. So, doon ako medyo frustrated, guys, sa return because yung first return ko is a jacket, which is fine. I think it's the same jacket naman. <laughs> But the second return, ang nabenta is yung Echo Dot. So, nabenta ko siya na ganyan ang itsura. Sabi niya, kinol daw niya yung Amazon something. And lumabas na hindi daw gumagana, blah, blah, blah. But pero, ibinalik niya parang hindi na siya yung same item. Tapos, nung binalik niya, box lang siya. And ito lang siya. Wala na siyang charger, wala pang box. Oh my God, inis na inis ako. <laughs> Sabi ko, Binalik, sinend namin na may box, may charger, may papers. Pagbalik sa amin, ito lang siya, as in ito lang. So, in-refund ko na yung buyer dahil hindi naman namin na-check kaagad. So, ang ginawa ko is, in-email ko yung eBay. So, I don't know what will happen. At least, na-report ko siya and then I blocked him. Sabi ng asawa ko, next time, look daw kung sino daw yung mga bumibili. Sabi ko naman, I can't kasi makancel yun. Kasi ano siya, buy it now offer. So, hindi ako pwedeng mamili ng bibili. So, ngayon, lesson learned, na-scam ako ng eBay, <laughs> ng buyer ng eBay. Lesson learned, kapag i-refund mo, buksan mo muna. Kasi masyado ako nagtiwala that day na kapag na same na ibabalik. Sabi ko, at least, ibalik niya lang. Oh my God, inis na inis ako. <laughs> Inis na inis yung nanay ko, inis na inis ako. Nasira yung araw. <laughs> Hindi naman nasira, pero. So, next time, mahirap talaga ang eBay. So, sabi ko mas maganda talaga sa Mercari kasi at least sa Mercari, only 3 days and then ibabalik nila. Ito, 2 weeks niya nang na-received. Tapos, yung ika-third week, dun pa lang niya sinend. So, I don't know kung anong ginawa niya sa 2 weeks na yon, but hindi niya sinend kaagad nung pagka-receive niya nung item, 'di ba? So, and then I look at the review, merong mga review na pangit nga naman sa pangit, nagbebenta din siya sa eBay. So, may mga review na pangit din sa kanya. Never, never again. Yun lang ang kinatatakutan ko sa eBay kapag nagbenta. But other than that, I'm okay. <laughs> So, today, pupunta tayo ng Goodwill, ang bago kong mall. <laughs> Favorite ko ng Goodwill. And then, oh, yesterday, pumunta din kami sa thrift store and may nabili kong magandang item. So, ipapakita ko sa inyo. But, yeah, we'll go to Goodwill, Walmart para pambalot nung barware. And then also, we'll go to H Mart to buy some. Kasi gusto namin kumain ng sinigang. Okay guys, see you later. Yan, punta muna tayo sa Goodwill. Tignan natin kung nag-iba yung ano nila. Ay, hindi pala ako ang nakasakay. Ako pala magda-drive. <laughs> May naiinis dito.
Sa kanya?
<laughs> Hindi sa'yo. <laughs> Nagba-vlog. <laughs> May naiinis kasi napalitan yung ano ba, Echo Dot niya na.
Yung Echo Dot ko.
<laughs> Yung Echo Dot niya, yun nga yung binenta namin sa eBay.
Pero naka
Okay lang. Gusto mo ba nakaharap sa'yo?
Hindi.
Binenta namin sa eBay. Tapos sabi niya, ano daw gumagana kasi stolen daw, sabi nung Amazon, ano. Kasi, sa eBay, pag may nagre-refund na ganun, dapat i-refund mo. Kasi kung hindi, hindi nila i-refund. Tapos, ay i-refund nila yung buyer, hindi mo pa makukuha yung item mo.
So, may nababasa ako sa eBay na sabi nila, mag-accept ka na lang ng return, pero pag i-return nila, kailangan sila yata ang magbayad ng shipping. Parang gano'n.
Oo, dapat ganun.
Dapat gano'n na lang siguro ang gagawin ko. So, yun. Binalik niya, nakaano nga lang, pinakita ko sa inyo kanina. So, parang feeling ko pinalitan niya yun. Naiinis talaga kami. <laughs> Hindi makamove on. <laughs> Alam ba ni Jess?
Hindi.
Oo, nakakainis. Baka ano talaga, may mga tao talagang ano eh, no? Kaya ngayon pupunta kami sa Walmart. Ayan, oh.
Patayin ko na.
Oo. Nasa Walmart kami. Mamimili siya ng damit. Kasi, yun. <laughs> $11. Naka-clearance yan, $11. Dito, $20. Ayan, mga ganyan. Mga ganyan. Kasi yun, $19. $16. Mga bestida. <laughs> Bestida. Ito may $7 dito, tsaka 12 dito. Tsaka $9. Ayan. At $12, ano lang, pants lang.
Pants lang.
Oo. So my coworker have this one. I just wanna try it. Mexican hat. And then ito na yung cart namin. Hindi na ako nakakapag-video. Ang dami kasing tao. Tapos may music pa. Ayan. Magkano?
5,
$5? Ilan na? Ah, marami eh.
5, 5, ano, 60, 596.
Mura din, ano?
596?
596?
Oo. Ito.
No.
98, 598.
Iba yan eh.
Yun na?
Hindi, iba.
Ah, saan? Ito?
Ewan ko. <laughs> Saan mo ba kinuha?
Dito. Ay! Saan ko ba ito kinuha nga?
Ewan ko.
Dito.
<laughs>
Ay, saan ko ito kinuha ulit?
Ewan ko.
Dito, dito.
Ah.
597.
Okay. <laughs> So, dito, andito yung mga, sino?
Daan lang naman si Kit Kit, eh, pag umiiyak eh, talagang nagre-reklamo.
<laughs>
<laughs> Ganyan, parang naghihimutok.
Naghihimutok. So, nandito yung mga pang, ano nila, balot.
Ganyan ba?
Asan na yung malalaking pambalot nila na wala na?
Dito ba yun? Parang hindi dito.
Oo, yung malalaki. Dito, ayan oh, iniba nila. Ay. Mahal din, $19.
Magkano ito? 32,000.
Tao.
4,000.
So, yan, may mga lace dito. Parang gusto ko nga bumili. Kasi pag nagpi-picture ba, kaso masyado naman yan. So, I just need maybe this white one. I just like, lovely. Ang ganda.